Sa kabila ng mga nagsisilabasang post ngayon patungkol kay Russell Westbrook na ito raw ay pumirma ng three-year deal worth one hundred fifty million sa Tel Aviv, ay wala po itong katotohanan. Sa ngayon ay nananatiling free agent itong si Russell Westbrook sa N B A at hindi niya ini-entertain ang malaking offer ng Tel Aviv sa kanya. Merong offer pero hindi siya interesado. Sa ngayon ay nakafocus lamang itong si Russell Westbrook sa paglalaro at makabalik sa isang N B A team. Sa ngayon ay free agent pa siya, kabilang sa mga maraming free agent na naghihintay sa ngayong makahanap ng bagong tahanan. Pinili mismo ni Russell Westbrook na maging free agent. Pwede pa naman siyang maglaro ng isang season sa Denver Nuggets. Sinusubukan niya ang free agency market, sinusubukan niyang mayroong magpakita ng interest sa kanya despite na hindi na siya ganoon kagaling pa kumpara nung dati. Nagpapabango itong si Markkanen sa kanilang mga laban versus Belgium. Dalawang beses to, forty-eight points, thirty-one points at laban naman sa Poland, forty-two points. Sa ngayon po ay nag-average itong si Markkanen ng forty point three points per game sa kanilang mga laban sa exhibition at meron siyang shooting na fifty-three percent sa three-point line. Kung mapapansin nyo, magagandang mga numero ang naibibigay ni Markkanen kapag siya ay naglalaro para sa kanyang national team na Finland. Ito'y marahil siya mismo ang gumagawa ng offensive play para sa kanyang team. Hindi katulad sa N B A na marami sila. Kaya kung mapapansin nyo, hindi lang si Markkanen kundi yung ibang mga players din po na kumakamada ng malaking numero, dambuhala kapag sila'y nasa kanilang national team. Pero kapag sila'y nasa kanilang N B A team ay kakaunti lamang. Kung sa isang N B A team, magagawa nilang kumamada ng forty points pero paminsan-minsan lamang. Sa kanilang national team kasi, halimbawa kay Markkanen ay nakadepende sa kanya ang lahat dahil meron siyang experience. Siyempre, meron din naman silang kasamang iba pero mas nakadepende sila kay Markkanen patungkol sa kanilang scoring. Tinawag namang mga hipokrito ni Alperen Sengun ng Golden State Warriors patungkol sa kanilang pag-iiyak sa kanilang playoff series. Ito'y marahil marami dang mga fouls na hindi tinatawagan patungkol sa Golden State Warriors. Pero ang totoo daw, sila mismo mga idol ang maraming contact daw sa Rockets pero hindi naman daw tinatawagan. Inaamin mismo ni Alperen Sengun na ang Golden State Warriors ay ang pinaka-experienced na team sa N B A at gagawin daw nila kung ano ang dapat nilang gawin para pumabor sa kanila ang laban. Sa huli, ayon pa kay Alperen Sengun, marami daw mga missed calls sa kanila na hindi daw tinawagan ng Golden State Warriors. Para sa akin naman, heto yung masasabi ko. Definitely, napaka-obvious na gagawin mo talaga kung ano yung mga bagay-bagay na siyang magpapatake advantage sa inyo. Magrereklamo ka, syempre dapat ipaglaban mo ang team mo.
Siyempre, ganun din sa team ni Alperen Sengun, ipaglalaban niya ang kanilang karapatan. Kung mayroon silang nararamdamang hindi tama, ipaglalaban nila yan. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo sa sinabi ni Alperen Sengun sa kanilang series versus Golden State Warriors sa playoff?